Hi, we are here again. So, I'll go with Nev. Yan, baba tayo. Alam niyo kung bakit? Ayan, ito yung store na pinupuntahan namin pag pupunta kami ng ano, na yung bibili ka na walang tao. Ha? Pair? Ano? Yeah. They have. Here. See? You can see five, the prices.
Mm.
And then this one. Hmm. And then that's the Kingwood. Kingwood Height. Ayan. You can see. See? Wow. Ah, may camera sila, oh. Hi. <laughs> Mm, ala, do you recognize this car? Please contact us for the police directly with any info in relation to theft, attempted break to the property. Oh, damage one A M daw. Huh? A dollar? Not enough? Okay, get one. One dollar kulang daw daw one dollar. Kumuha pa si Nip ng one dollar. Ayan. Can I see your t-shirt? Wow! <laughs> Ayan yung mga prutas nila. Ito ay parte na ng Donnybrook, I think so. Kita niyo. Ay, papunta kami ng Hopetoun. <laughs> Tara. Ayan yung mga tao siguro yung mga nag-iwan, oh. Nag-iwan ng mga sapatos nila. <laughs> Kita niyo. Tara na, eh. Ganito kami sa loob. Mm, ito, hi. Ang isa dyan, oh, walang ilis, oh. Sleeping. Jana sleep or no? Ayan, dami namin mga kagamitan. Ayan. <laughs> Kasi 'di ba Easter, ayan, may mga chocolate, chocolate. Kasi dadaan kami sa anak ni Puti para ipamigay yan. Tsaka sa apo niya, ayan. So sa akin meron din ako. Kasi today is Easter. Ayan. Dito na kami. Yan yung sa kanila. Oh. O, diba?
Got the gate.
Open ko na yung gate. <laughs> May aso.
I have to shut it yet.
Kanila, oh. Farm din kasi sila, di ba? Farm. Ang lapad doon, oh. Ewan ko ano itatanim nila doon.
Get your hand down. How can I?
Ayan siya. Kita niyo.
Whose is that one? Who broke that off?
That's Gianna. Ayan. <laughs> Yan doon may mga horses. Lagayan ng mga ano nila. Horses nila, oh. Ayan. Di ba? Ito lang kami kasi may aso. Ayan, yan, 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 yan. Ang laki ng aso. Nakita niyo? Ayan na, na, na. Wala ka dira.